Naitanong ng ilang kongresista sa Department of Foreign Affairs kung may iba pa bang diplomatic options ang ahensya para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nanawagan naman ng ilang mambabatas kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na iprioridad ang pakikipagdialogo sa China. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Ipapatawag ng Department of Foreign Affairs ang mga opisyal ng Chinese Embassy upang pag-usapan ang sunod-sunod na insidente sa West Philippine Sea. Sa plenary debates ng Kamara sa twenty twenty-four proposed budget ng D F A, inusisa ni O F W Party List Representative Marisa Magsino kung meron pang natitirang diplomatic options ang ahensya upang igiit ang karapatan ng bansa sa W P S. Tila nagiging procedural formality na lamang daw kasi ang paghahain ng diplomatic protest ng D F A laban sa China, lalo't hindi nito pinapansin ang reklamo kahit may paglabag sa iginawad na arbitral ruling sa Pilipinas.
We all know that nobody wants to go to an armed confrontation with China for the simple reason that we do not have the military might to match that of China's. But we do not also want the bullying of China to continue as it assaults our sovereignty as a nation, destroys our natural resources, and impinges on our pride and dignity as a people.
Sabi naman ni Nueva Ecija second District Representative Joseph Gilbert Violago, titiyakin nilang makakarating ang kanilang mensahe kay Chinese Foreign Minister Wang Yi. Sa ngayon, umaabot na sa isandaan at labing isang diplomatic protest ang naihain ng D F A laban sa mga hakbang ng China sa ilalim ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at pawang typical responses lang daw ang sagot ng China.
Practically, uh, they have been consistent, and sometimes there's a note issued to respond to specific protests. On other, on others, there is an omnibus response, and sometimes there is nothing in writing, Mister Speaker.
Sa interpellation naman ni A C T Teachers Representative France Castro, umapila siya sa gobyerno na gawing prioridad ni Pangulong Marcos ang pakikipagdialogo sa Chinese government. Partikular na rito ang pinakahuling insidente sa Rozul Reef.
Nakikita natin na ang ating Pangulo naman ay uh, firm ang kanyang resolve na talagang tapusin na ang isyong ito sapagkat uh, alam mo, ginagawa po ng China eh talagang talagang nakakagambala na sa ating bansa, Mister Speaker, Your Honor.
Tinapos na ng Kamara ang period of sponsorship at debates para sa proposed twenty twenty-four budget ng D F A na nasa twenty-four point zero five eight billion pesos kung saan kasama sa pagtutuunan ng pansin ang pagpapalakas sa national economic security sa bansa. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.